Ano, uwi na kami.
Ay, hindi. Kain na kami
Tingnan mo, oh, ang mahangin ngayon, oh.
Bye,
Tingnan mo ang buhok ko. Hala, ang buhok ko, day. Hala.
We're going
Hala, ang buhok ko, ang buhok ko. Going home na because it's too late. Hala, ang buhok ko, day. Ang buhok ko, day. Hala, day. It's too late to apologize.
Talaga pag sinabi niyo kasama ko. Sabi ko may picture eh. Sa inyo wala. Ayaw kaya niyang sumama.
Yan, uwi na kami, guys. Kasi late na.
Picture lang manalo.
Uy, ang buhok ko, day.
Ano din yan, dahil memory.
Hala.
Someday,
Oo, te.
Kaya nga,
someday we will
Tapos hindi tayo makatawa.
wala na.
Wala na
Exit na kami. Bye-bye na. Pero babalik pa kami.
Magkakaibang landas na tayo.
Babalik pa kami kasi hindi pa kami nakapunta ng Italy.
So, yung ilulubak na lang natin yung memories, yung pictures natin together.
Yeah.
Di ba? Uy, eto, pakita mo sa anak mo, tingnan mo dito. Pakita mo sa anak mo, pumunta ko sa ano, pumunta sa may, andito yung Riyadh noon.
Saan tayo? Pumunta na kami, oh. Ito na, oh. Hi. Mag-hi naman kayo sa vlog ko. Hi.
Kahit nakakatayo si Ate Sige pa rin.
<laughs> Ano kasi, Day, na-amaze ako, Day. Pag na-amaze ako, yung lugar, na-amaze ako sa lugar, kaya hindi ako, ang adrenaline ko is ano pa, 100%. Saan ba tayo?
Andito.
Dira yung city, oh.
Asan ang city, Day? Ayun? Yun, oh.
Ayan ang city. Ayan ang city, B, oh.
Ayan ang city, oh. Ayan, Boulevard City.
Ha?
Saan na ba? Ayan, Boulevard City. Doon, doon, doon. Doon yung may ilaw na yan. Yan ang Boulevard City. Dito kasi, Boulevard World. Saan na ba? Kasi may entrance ang Boulevard World. Ang city, walang entrance. Kaya, ayan. Alam mo ko. Alam mo ko, ang buhok ko, day. Ang buhok ko, day. Alam mo.
Ate, ah.
Ito, oh, ang ano ng lugar.
Ay. Sasuma ko na.
Sige, dali, dali, dali. Picture tayo, day. Yun ang picture. Dito, dito lang. Oh.
Tayo taga-video.
Ang buhok ko talaga. Ano ang buhok ko?
Kaya mo na ang buhok mas maganda. World Gate 1.
Buhok ko, day. Hala, ang buhok ko, day. Oh, day. Ang buhok ko, day.
Sa lipad-lipad.
Parang naglipad-lipad. Sa paglipad, nangangawit na ako.
Sana ganun na lang.